Good morning, good morning mga idol. Ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City. Yung location po natin is Surigao City, Mindanao, Surigao del Norte. So ngayon, didirekta na po tayo. Uh, maraming nagtatanong sa atin, ba't hindi daw ako nagre-release ng uh, baby stags, four months or five months? Kasi ayaw ko po. Dahil, number one, hindi lahat ng breeding ay super. Yan, mga idol. Hindi lahat ng breeding ay super. Intindihin nyo na lang sinasabi ko. Hindi lahat ng breeding ay super. So magre-release po tayo. Yung umaano na po sila. Yung kagaya nito. Diba? Para pagdating sa inyo, ay masaya na po kayo. Okay? Maalagaan nyo na ng maayos kaysa yung tag four months. Ang haba pa ng ano nun. Diba? Sinasabi ko na, hindi lahat ng breeding ay super na mga manok. Okay? May mga selection po. Kaya nga nag-out po tayo ng ganitong edad na super talaga. Yung nag-aano po sa atin, nag-aabil, ni minsan wala po silang reklamo sa akin. Kasi ang ina-out ko na manok ay mga super na manok. So disclaimer, disclaimer, no animals were harmed of the making of this video. So hindi po natin binabanggit yung action ko. Kasi stricto po si YouTube at saka si Meta at saka si TikTok. So yun po mga idol. Yung price list po natin sa broodstags po natin is fifteen thousand. Ang pares po natin is fifteen thousand. Yung trio po natin is twenty thousand. Yung pullets po natin na pure is seven thousand. Yung two-way is four thousand only. So yun po ang price list po natin mga idol. Yung crosses po natin five thousand lang. Okay? five thousand lang. Murang-mura po tayo mga idol. Ang shipping lang ay kayo na po yung sagot na yan. Okay? So, yan lang ang explanation ko mga idol. Magre-release po tayo ng ganitong klaseng manok na. seven months old. This is a crosses. Okay? Kung uh, sa pahulugan ito, aabot ito ng five thousand. Sa cash is five thousand. Pero ang pinapriority ko ay yung naghuhulog po sa atin. Yan. Yung walk-in at saka yung nagka-cash, hindi ko po yan pinapriority. Ang naghuhulog po sa atin, ang nag-unang nagpa-reserve na naghuhulog, yun po ang priority po natin. So yun lang po mga idol. God bless you. Good morning!